Ubay, -ubay karon ang uh, niangal ng mga katawahan din sa lungsod sa Ipil kalabot sa Gingon or gisugyot ni Sara Duterte na tanggalon ang mga kapulisan sa mga kadalanan ilabina sa mga nagkiniang kanto-kanto sa ito ang dalan asa sa ang nasob sa Pilipinas kay matod pa no, sa pipila ka mga katawahan on na lang kung ang mga kapulisan na sa command center tanan nagatubang or nagmonitor sa high tech karon nga mga pamaagi asa pagmonitor sa pag ito ang mga katawahan sa seguridad ito ang mga pipila ka mga katawahan din sa lungsod Aron pangutan on para sa ilaha o yun ba sila sa giingon ni Sara Duterte nga tanggalon ang mga pulis sa mga kadalanan o sa command center na lamang mag-monitor pinagi sa high tech ng mga pamaagi sa mga gadget. Sir, para sa imuha, pabor ba kasi giingon ni Sara Duterte nga kuaon mga kapulisan sa kadalanan? Uh, para nako, ko, murag dili kay ko pabor nga na nga uh, pamaagi. Kay kung namang gusto sa kadalanan, so makaingunta nga always silaga monitor sa area. Dali ang response kung sa may mga panghitabo labi na kung kung na-spot nga panghitabo maka response ang mga pulis nga nasa dalan para nako na kung para sa kaayuhan lamang pud nang nakita no ni uh, newly appointed national PNP chief uh, dela torre wala siguro yung problema kay una sa tanan mm -hmm. siguro na siya ma-initiate kung wala siya positive ang result yes. no sa ilahang ginabuhat nga lakang may tabo na ginasa nga sopa kay ako muyon man jud ko nga kanang ang mga pulis nga naa siya sa mga magbantay sa kuan kay siyempre no mapareha karon nga critical lang ato ang mga area nga sa mga krimen nga mga hitabo. mas may nang nasila sa mga lugar nga kuan kay para safety ang mga tao. pero sa panghitabo kung panlitan ay pusay lida yon ni mo dakpan kay CCTV di man mo mudakop sa mga tao. oh na siya pero wa na ulahi na kung nai patay di mo dai mga kuan dayon yon pusay na kung uh, saligan lang nato ang mga bagong gadget karon or mga high tech nga mga gadget kalabot sa pag monitor satu atoang seguridad so kailangan japon... ang mga presensya sa atoang mga autoridad ilabi na sa mga hilit ng lugar nga dili dali... no ma monitor sa atoang mga high tech nga mga gadget o ginahanglan mismo ang presensya kay bisan unsang paman nato ka high tech ka wonder rg pagabot dari sa pilipinas dagag gawatan no uh, makawat man ganitong robot sa japan nga manguha og gawatan nga gibutan diri sa pilipinas kay man so pwede sad na mahitabo ka wonder rg nga dili jud magmalampuson kung uh, kung gadget lang ato ang uh, saligan kinahanglan jud ang presensya mismo sa ato ang mga awtoridad gikan na lamang diri sa sentrong sa lungsod sa April Jerry Lentorio ang pinakamasaligan sa serbisyo publiko who wonder radio